Biglang nanghihina, masama pakiramdam bigla, minsan umiinit ang ulo bigla. Ano kaya to? Parang walang lakas, parang may mabigat, bigla-bigla na lang darating. Siyempre, gusto natin lagi siguraduhin, i-rule out na hindi to stroke, hindi to heart attack. Alam niyo naman ang stroke, nanghihina ang kamay, di ba? Hindi mataas, atake sa puso, masakit, mabigat dibdib. Siyempre, dapat wala din lagnat. Alam niyo naman, kung may lagnat, siyempre iba, ibang, ibang issue na yon. So, kung wala naman ito lahat, biglang nahina lang, ito yung mga recommendation ko. Number one, kadalasan ito dahil sa nervyos o panic attack o stress. Bakit? Dapat hahanapin nyo ano ba nangyari. Meron ka ba narinig na bad news? Meron ka bang kaaway? Meron bang masamang balita? Kasi kung ano yung bumabagabal sa isip mo, yun ang minsan manghihina sa iyo eh. Lalo na sa akin sa umaga eh. Sa umaga may time pag, uh, pagkahilamos, paggawa ng mga toothbrush, ganyan-ganyan, doon minsan nanghihina. So, possible nervyos o panic attack to sa buong araw. Number two, tandaan natin, ang katawan natin may up and down. May panahon, ang lakas-lakas mo, kaya mo mag-jogging, kaya mo gawin lahat. May panahon naman mahina. Meron din tayo minsan mga mood swings. Hindi naman lahat bipolar, di ba? Pero meron mga mood swings. Minsan, mainit ulo, minsan masaya. Meron ganun eh, up and down. Kahit sa may sakit. May sakit, may cancer, may ibang sakit, may good days, may bad days. Meron din tinatawag kasi na circadian rhythm. Circadian rhythm, ito yung uh, iba-iba yung lakas ng katawan. Physical, emotional, mental. So, ano lang, uh, may ganun. Baka dahil dito lang. Number three, dapat tiyaga lang tayo, tiis lang muna, uh, easy-easy lang sa araw na yon. Kung minsan, minsan pag masama pakiramdam ko, mas nagpapalpitate, mabilis heart rate, umabot ng mga ninety ang heart rate. So, tiis-tiis lang, galaw-galaw lang, uh, trabaho lang sa bahay, gawin mo lang ano routine mo, punas, hilamos, ayos, gamit, trabaho lang. Mamaya, pag nalibang ka na, mawawala na tong panghihina mo. Lalakas ka na konti-konti. Parang battery lumalakas. Number four, sabi nga ni Doc Lisa, ito tip niya, minsan uh, may lungkot to eh. Meron kang lungkot na malalim na dahil dito, kaya biglang nangihina, baka walang, walang kinabukasan, walang pag-asa.